Nagpalit ang eksena patungo sa isang alaala, isang batang babae ang nakatayo sa gitna ng mga patay na hayop, habang galit na galit siyang tinatawag ng mga tao na halimaw. Ngunit imbes na matakot, galit din siyang tumitig pabalik sa kanila. Maya-maya, lumitaw si John Yong at inalok siya ng dalawang rice cake. Sinabi nitong, katulad mo, tao rin ako, at pareho tayong nasa ilalim ng iisang langit. Lumuhad siya at tinanong ang bata kung nais ba nitong sumama sa kanya. Bumalik ang eksena sa kasalukuyan, kung saan sinabi ni Jinwee kay Cheolsu na, hindi ka palalayasin ng ating master kahit pa kulang ka sa martial arts, sambit ni Jinwee kay Cheolsu habang mahigpit siyang niyayakap. Simula nang pumasok ka sa joint sect, isa ka na sa pamilya. At habang buhay kitang magiging nakababatang kapatid. Dagdag pa niya, kaya kung may mga pagkakataon na mabigat ang dinadala mo, kahit kailan pa yan, pwede kang umasa sa akin, katulad ngayon. Palagi akong nasa tabi mo. Handang tumulong. Pagkasabi niyon, binigyan niya si Cheolsu ng isang malambing at magandang ngiti. Oh, ayan, kumalma ka na ba? Mas maigi na ba ang pakiramdam mo ngayon? Hindi agad nakasagot si Cheolsu. Tahimik lang siya habang iniisip, sa unang pagkakataon mula nang pumasok ako sa joint sect, nakakaramdam ako ng simpatya para sa nakatatanda kong ito. Napatingin si Jinwee sa kanya, nagtatanong ang mga mata, habang tila nagtataka sa matalim na titig ni Cheolsu. Patuloy naman ang iniisip ni Cheolsu, si Yu Jinwee, ang taong bihasa sa lahat ng martial arts at kayang gayahin ang anumang teknik sa unang tingin pa lang. May gynecomastia pala siya. Alam ko ang tungkol dyan dahil naranasan ko rin yan sa una kong buhay. Hirap na hirap akong alisin yun, at nakalaya lang ako matapos ang isang matinding transformation. Naalala niya bigla ang nangyari kanina habang niyayakap siya ni Jinwee. Oo, para sa isang babae, baka dibdib ang tawag doon. Pero ayon sa 99% accuracy rate ni Dongchang at Sochang, tiyak, lalaki si Yu Jinwee. Ang tinutukoy ni Cheolsu na Dongchang at Sochang ay walang iba kundi ang intelligence agency ng Imperial Palace. Sumapit na ang umaga, at nagtipon silang lahat sa labas ng bulwagan. Tahimik na nagsalita si Sect Master John Young kay Cheolsu, simula ngayon, matatapos na ang iyong external martial arts training. Mahusay ang naging pagsusumikap mo hanggang sa puntong ito. Tahimik namang nakikinig si Cheolsu, same time niyang tinatanggap ang bawat salitang binibitawan ng kanyang master. Cheolsu, dagdag pa ng Sect Master, ang pundasyon ng iyong mga buto at kalamnan ay mahusay nang na-develop.
Kaya panahon na upang bawasan ang iyong external training at simulan ang internal martial arts. Sa narinig niyang ito, labis ang naging tuwa ni Jinwee. Agad niyang binati ang kanyang junior brother sa bagong yugto ng kanyang pagsasanay. Samantala, napapaisip si Cheolsu habang naiirita sa dami ng pakikialam ni Jinwee. Masaya ako na magsisimula na ako ng internal martial arts, pero hindi ko na talaga kayang tiisin kung gaano nakakainis si Yu Jinwee. Kahit sa simpleng paghahanda ng almusal, pilit pa rin siyang tumutulong kahit hindi naman kailangan. Napansin ni Sect Leader John Young ang kakaibang ekspresyon ni Cheolsu at agad na tinanong, "Hindi ka mukhang ayos. May problema ba?" Agad na kinabahan si Cheolsu, pero mabilis siyang sumagot, "Wala po, Master." Sabay noon, pinilit niyang pakalmahin ang sarili. Hindi na ako dapat tumuon sa walang kwentang bagay. Mas malalaki ang problema kong kailangang harapin kaysa kay Yu Jinwee, sabi niya sa isip niya. Pagkatapos noon, humarap siya ng maayos sa kanyang master at buong galang na nagsalita, "Master, salamat po. Pero, hindi ko po nais na bawasan ang aking external martial arts training." Natahimik ang sect leader. Hindi siya agad nakapagsalita sa tinuran ng kanyang disipulo. Tama naman si Master, isip-isip ni Cheolsu. Karamihan sa mga nagsisimula ng internal martial arts ay panandalian lang nag-e-external training upang mapanatili ang kanilang kondisyon. Ang natitirang oras nila ay para sa cultivation ng internal energy, swordsmanship, at footwork. Pero hindi yun sapat para sa akin. Para kay Cheolsu, ang external training ang susi upang mabuo ang ultimate physique, isang katawan na makakabighani sa mga babae. Ngunit sa kabila nito, nainis siya sa kanyang sarili. Kahit anong palusot ang sabihin ko, hindi nito mababago ang katotohanang mas magaling pa rin sa akin si Yu Jinwee. Muling nagsalita si Sect Master John Young, "Hindi mo nais bawasan ang iyong external training. Gusto kong marinig pa ang dahilan mo." Agad namang tumugon si Cheolsu, "Master, sa kabila ng impresyong binibigay ng talento ko, ako po ay mabagal matuto. Para makatulong sa aking mga seniors at sa muling pagbangon ng ating sekta, naniniwala po akong kailangan kong magsumikap ng higit sa iba. Kahit mababa ang efficiency nito," dagdag pa niya sa isip, hindi imposibleng ipagpatuloy ang external training habang nagsasanay ng internal arts. Kahit pareho ng teknik ang gamitin, kung mas malakas ang puwersa ng isa, siya ang mananaig. Ang maliit na lamang na yun ang magiging bunga ng lahat ng pawis na inilaan ko, at balang araw, ito'y mamumulaklak at aabot sa antas ng isang tunay na master.
Sa iniisip niyang ito, napangiti siya, puno ng pag-asa. Master, pakiusap, payagan niyo po ako. Sigurado po ako sa kakayahan kong magsumikap ng higit sa sinuman. Habang pinagmamasdan ni Sect Leader John Young si Cheolsu, naisip niya, gano'n na lang ba talaga ang tingin ko sa kanya, isang bata? Hindi siya katulad ng iba. Kailangan niyang dumaan sa ibang landas. Naiintindihan na ba niya na ang talento niya ay karaniwan? Noon, ang Joint Clan ay may kaalaman kung paanong sanayin ang talento ng bawat isa hanggang sa sukdulan. Ngunit ngayon, lahat ng iyon ay tila naglaho na. Kaya't ang mga salita ni Cheolsu, baka nga tama. Hindi ayon sa pamantayan ng karaniwang mundo, kundi ayon sa pamantayan ng muling pagsilang ng sekta. Sabay nitong iniabot kay Cheolsu ang isang balumbon. Kunin mo ito, wika niya. Ito ang formula para sa pandasyonal na internal martial art, ang Soyang Simbeeb. Buong pasasalamat na yumuko si Cheolsu, ngunit may agam-agam sa kanyang isipan. Ano to? Ibinigay niya ang formula, pero hindi niya ba ako pinayagan? Parang mahihirapan pa rin akong ituloy ang external training. Ngunit agad din niyang nilinaw ni Sect Master John Young, ang mundo ng martial arts ay malupit para sa mga walang talento. Ngunit, para sa mga may lakas ng loob na hamanin ito, lahat ng landas ay nagbubukas. Kaya't ipinagkakalob ko sa iyo ang pahintulot na ipagpatuloy ang iyong external training. At ngayon, ituturo ko na rin sa iyo ang Soyang Simbeeb. Isaulo mong mabuti ang formula ng internal martial art na ito. Masayang sumagot si Cheolsu ng oo, habang punong-puno ng pag-asa ang kanyang mukha. Lumipas ang ilang sandali, tirik na ang araw sa langit. Naka-lotus position na si Cheolsu, at hinubad na ang kanyang pangitaas na kasuotan. Simulan na natin ang Jingi Do-in, wika ni Sect Leader John Young. Ang Jingi Do-in ay ang proseso ng pagpapasok ng enerhiya sa katawan ng tagasanay. Tinanong niya si Cheolsu, handa ka na ba? Bagamat kinakabahan, tumango si Cheolsu at sumagot, opo. Sa gilid naman, may bahid ng pag-aalala sa mukha ni Jinwee habang pinagmamasdan si Cheolsu. Sabay noon, inilapat ni John Young ang kanyang palad sa likod ni Cheolsu. Ipapasok ko na ang internal energy sa katawan mo. Gabayan mo ito ayon sa formula. Tandaan mong mabuti ang landas nito. Habang pinapasok ang enerhiya, parang may lumalabas na mangitim na usok mula sa katawan ni Cheolsu, ang mga masasamang enerhiya na nakaimbak sa kanyang loob. May mainit na enerhiya na umiikot sa solar plexus ko. Isang sensasyon na kailanmay hindi ko pa naranasan, kahit noong una kong buhay.
Hindi ito katulad ng malamig na enerhiyang sumisibat gaya ng Gyuhwa Bojon. Sa halip, isang banayad at masiglang init ang bumabalot sa buo kong katawan. Parang ang sinag ng araw ay dumadaloy sa aking mga ugat. Ito ba ang pakiramdam ng tunay na buhay? Patuloy ang proseso, hanggang sa isang sandali naramdaman na ni Cheolsu ang pagdaloy ng Yang Qi sa kanyang katawan. Nang matapos ang ritual, binati siya ni Sect Master John Young, "Congratulations on entering the realm of internal energy, Cheolsu." Agad niyang sinuri ang kanyang katawan. At sa kanyang pagsusuri, napangiti siya ng labis. Hindi na ako isang eunuch. Sa sandaling ito, tunay na akong muling isinilang bilang isang tunay na master. Sa sobrang tuwa, napahiga siya sa sahig, tila ninanamnam ang tagumpay na matagal niyang hinintay. Pinagmamasdan siya ni Jinwee mula sa gilid, at bakas sa kanyang mukha ang tuwang-tuwa sa naging progreso ng kanyang junior. Lumipas ang ilang oras at dumilim na. Sa loob ng bahay, muling kinausap ni Sect Leader John Young si Jinwee. Ang ibig mo bang sabihin, gusto mo ring ipagpatuloy ang external training mo, Jinwee? Mabilis ang naging sagot ni Jinwee. Opo, bilang isang senior, nais ko pong pamunuan ang ating sekta. Muli siyang tinanong ng sect leader, mukhang natutunan mo na kung paano bumuo ng pagkakaibigan, ano? Habang umiinom ng kanyang tsaa, idinagdag pa niya, sige, gawin mo ang nais mo. Lahat ng nakikita mo ay bahagi ng pagkatuto. Pagkatapos ng pag-uusap na iyon, lumapit siya sa bintana at tiningnan ang malayong tanawin. Si Cheolsu at si Jinwee. Sa kabila ng kabataan nila, napakatapat nila sa layuning muling buuin ang sekta at buhayin ang martial arts. Sa wakas, makakamit ko na rin ang mga huling hiling ng dating master. Sa kabundukan, sa gitna ng dilim ng gabi, makikita ang maraming bangkay ng mga USA na nagkalat sa lupa. At sa loob ng isang kuweba, nandoon ang isang napakalaking ahas, isang mabangis na halimaw na pumapatay sa lahat ng kanyang masulyapan. Kinabukasan, sa paanan ng bundok, isang tahimik na pamilya ang nagimbal sa kanilang nasaksihan. Agad na napatanong ang matandang lalaki, anong nangyari sa kulungan natin? Habang nanginginig ang kanyang tinig, itinuro niya ang kulungan ng kanilang mga hayop na ngayon ay wasak-wasak na. Sinong may gawa nito? Tanong niya, halos hindi makapaniwala sa nakikita. Kahit ang mga kambing na ilang taon naming inalagaan, lahat sila, nawala. Balak ko pa naman sanang ibenta sila ngayon sa palengke. Sa tindi ng pagkagulat at pagkasindek, napahandusay na lamang ang matanda at nawala ng malay.
Agad siyang sinalo ng babaeng kasama niya, kasama ang isang batang lalaki. Nagmadali silang dalhin ang matanda pauwi upang maalalayan siya. Habang nakahiga ito, nanlalambot, sinabi niyang may pangarap siyang matagal nang hinintay. Balak ko sanang i-donate ang kikitain mula sa pagbebenta ng kambing para makatulong sa Gangdong Sect, pero bakit ganito ang nangyari? Naiiyak siyang napatingin sa kawalan. Kahit mahirap kami, gusto kong kahit paano'y makapag-ambag sa sekta. Pero ngayon, parang isang iglap lang, nawala ang pangarap kong pinaghirapan ko ng napakatagal. Dahil sa matinding emosyon, biglang sumabat ang bata na may galit sa boses, "Lolo, donasyon pa rin ba ang iniisip mo sa ganitong sitwasyon? Anong meron sa Gangdong Sect at ganyan mo na lang sila pinapahalagahan? Wasak na nga yung sekta, wala nang natira roon." Hindi na napigilan ng bata ang kanyang emosyon at tuluyang tumakbo palabas ng bahay, puno ng galit at kalituhan sa puso. Nainis naman ang babae sa inasal ng bata. Anong klaseng kawalang-galang yan sa matanda? Bulalas niya. Ngunit pinigilan siya ng matanda. Hayaan mo siya, mahal. Siguro'y nadala lang siya ng galit at pag-aalala. Sa paningin ni Yongsik, siguro'y mukha akong kaawa-awa. Hindi niya alam kung anong uri ng lugar ang Gangdong Sect noon. At dito, nagsimula ng ikwento ng matanda ang nakaraan. Noong kasagsagan nito, ang Gangdong Sect ay isang pambihirang lugar. Isa ito sa pinakatanyag sa buong Gangso. Isa itong paaralan ng mga pangarap. Doon ako natutong mangarap at umasang may patutunguhan ng buhay, kahit galing ako sa kahirapan. Ngunit pagkatapos ng pananakop ng Demonic Sect, tila nalimutan na ng mundo ang mga turo ng Gangdong. Ang dati magandang Gangdong Sect, aniya, baka hindi na muling maibalik pa. Samantala, sa Gangdong Sect, patuloy na nagsasanay si Cheolsu upang patibayin ang kanyang katawan. Masigla siyang nag-e-ensayo habang iniisip, ayos. Ramdam ko na ang enerhiya ng Yang ay maayos nang nakaimbak sa aking core. Ngunit may bumabagabag sa kanya. Pero bakit parang may mali sa Soyang technique? Hindi ko pa rin siya lubos na maarok. Siguro dahil eksperto ako noon sa Guihua technique, na isang yin-based technique, kaya nagkakaroon ng ganitong pagkakaiba. Napabuntong hininga na lang siya. Kahit yung mga kwento ni Master kahapon tungkol sa martial arts ng Gangdong Sect, parang may kakaibang dating sa akin. Naalala niya ang paliwanag ng kanyang master. Ang sagisag ng ating sekta ay ang reverse Taiji. Ito'y sumisimbolo sa katuruan ng ating ninuno tungkol sa balanse ng yin at yang.
Ang yin at yang reversal ay nangangahulugang ang tubig ay umaakyat at ang apoy ay nasusunog sa ibaba, isang matinding balanse ng dalawang enerhiya. Dahil dito, iniisip ng mga ignorante na parang demonic ang ating estilo at kinamumuhian tayo. Pero hindi tayo tulad ng demonic sect. Hindi tayo lumalabag sa natural na kaayusan. Layunin lang natin ay puksain sila. Kaya tandaan mo, huwag mong hayaan na malason ka ng mga chismis. Nag-isip si Cheolsu, oo nga. Sumali ako sa Gangdong Sect dahil gusto kong maging tunay na lalaki, isang mandirigmang tumutugis sa kasamaan. Ito ang tamang landas para sa akin. Pero habang abala siya sa pag-eensayo, bigla siyang napahinto sa isang malakas na tunog mula sa ibaba ng bundok. Ano yon? Sa paanan ng bundok, nakita niya ang batang lalaking malakas na kumakatok sa pintuan ng Gangdong Sect. Umiiyak ito at nagmamakaawa. Kung totoong pinakadakila at pinakamatuwid kayong sekta sa Gangso, siguradong matutulungan niyo ang lolo kong buong buhay na sumuporta sa inyo. Agad lumabas si Jinwee sa kwarto at tinanong, narinig mo ba yon, kapatid? Tumango si Cheolsu. Oo, may humihingi ng tulong. Sa lahat ng oras, ngayon pa talaga nang wala si Master, kaba ni Jinwee. Pero dapat natin itong tingnan, sagot ni Cheolsu. Agad silang bumaba ng bundok upang lapitan ang bata. Ikinwento ng bata ang nangyari, at tinanong sila kung pwede ba nilang hulihin ang Samaira sa kanilang kulungan at nagnakaw ng mga kambing. Medyo kakaiba yan, puna ni Cheolsu. Karaniwan, ang ganitong bagay ay iniuulat sa mga autoridad. Ngunit sagot ng bata, hindi ito gawain ng tao. Walang tao ang sisira ng kulungan sa ganong paraan. Parang hayop na hindi ordinaryo ang may gawa. Kaya naisip ko, kayo na lang ang lapitan namin. Napaluha siya habang sinasabi, alam kong wala kaming pera, pero baka pwede kayong tumulong, para sa lolo ko, na buong buhay sinusuportahan ang sekta. Natagpuan namin ang gumuho ng kulungan nang bumaba kami para silipin ang mga kambing bago sana dalhin sa pamilihan. Sabay noon, nanginginig na niyang sinabi, alam kong nakakahiya itong hilingin, lalo na't wala akong maibigay ni isang kasing. Pero, maari niyo po ba kaming tulungan? Para na rin po sa lolo ko, na buong buhay niyang sinuportahan ang sekta. Pagkatapos niyang sabihin iyon, hindi niya mapigil ang manginig sa kaba at takot. Halatang halata sa kanyang mukha ang pag-aalala habang hinihintay ang magiging sagot ng dalawa sa kanyang pagmamakaawa.
Napaisip si Cheolsu, at sinabing, ang pagsisikap ng batang ito na makarating dito ay dapat igalang. Tingnan natin. Maya-maya, nasa nasirang kulungan na sila. Tingnan ninyo, ito ang barn namin, sabi ng bata. Habang sinusuri ni Cheolsu ang paligid, napansin niyang ang kulungan ay nasa paanan ng bundok na konektado sa Gangdong Mountain. Mukhang karaniwan ang mga atake ng mababanggas na hayop dito. Bigla siyang napatigil. May nakita siyang bakas sa lupa, malaking bakas ng isang nilalang. Bakas ng ahas, at sa laki nito, siguradong demonic creature ito. Posibleng bumaba ito mula sa bundok para maghanap ng pagkain. Tinanong niya si Jinwee, "Senior brother, may mga alamat ba o sightings tungkol sa isang dambuhalang ahas dito sa Gangdong Mountain?" Ni minsan ay wala akong narinig na ganoon, sagot ni Jinwee. Kung may ganoong panganib, siguradong si Master na mismo ang kumausap dito. Nag-isip si Cheolsu, ang bundok ng Gangdong ay isang sagradong lugar sa Taoism. Pwedeng makaapekto sa hayop ang espiritual na enerhiya nito. Kung totoo man na demonic creature ito, dapat may kasaysayan na tungkol dito. Pero kung ngayon lang ito lumitaw, ibig sabihin ay bago pa lang itong nilalang. Ngunit bigla siyang napangiti. Kung makakain ko ang dambuhalang ahas na ito, makakakuha ako ng napakaraming vital energy. Sabi niya kay Jinwee, kami na ang bahala rito. Nag-aalala si Jinwee, sa tingin mo ba ay tama na gumalaw tayo ng hindi sinasabi kay Master? Kung wala namang problema, sayang lang ang abala. At hindi rin tama na tumanggi tayo sa tulong na hinihingi ng mga tao dito. Kapag iniwasan natin ang batang ito, lalo lang lalaki ang maling akala tungkol sa atin. Sumang-ayon si Jinwee, kung totoo ngang demonic creature ito, kailangan nating pigilan ito bago pa man makapaminsala pa. Tuwa-tuwa ang bata sa narinig. Binuhat siya ni Jinwee. Ngunit sinabi ni Cheolsu, maraming bakas ang iniwan ng nilalang na ito. Ibalik na muna natin ang bata at mag-imbestiga tayo habang nililinas ang lugar. Sumunod si Jinwee at sinamahan pauwi ang bata. Habang sinusundan ng mga bakas, bigla silang napahinto. Ayan, nakita ko na, sabi ni Cheolsu. Itinuro niya ang landas. Kinain ng nilalang ang mga kambing at tumakas sa direksyong ito. Sabay noon, mariing sinabi ni Cheolsu, dalian natin. Kailangan nating maabutan iyon bago pa ito tuluyang makatakas at makapanakit pa ng iba. Habang tumatakbo sila sa mga sanga ng puno, tinanong ulit ni Jinwee, sigurado ka bang ayos lang ito kahit hindi natin sinabihan si Master? Di ba't tumutulong lang tayo sa mga tao? Balik ni Cheolsu, pero sa isip niya, grabe naman to, ang hilig sa alituntunin.
Sa ngayon, sundan muna natin ng maayos ang bakas. Kapag nawala tayo, tayo pa ang maliligaw. Ngunit bigla siyang natigilan. Bakit biglang tumigil ang bakas? Napansin ni Jinwee ang isang bagay sa itaas. Cheolsu, tumingin ka sa itaas mo. Sigaw niya. Pagtingala ni Cheolsu, laking gulat niya, papalapit ang dambuhalang ahas, handang manila. Hindi na siya nakaiwas pa. Kinagat siya at hinila pababa. Nag-aalalang sigaw si Jinwee habang hinahatak si Cheolsu ng ahas. Sa oras ng panganib, biglang nag-flash sa isip ni Cheolsu ang isang pangitain. Bago pa man maglakbay sa mundo ng martial arts si Sword Saint Yu Jinwee, minsan siyang naligaw sa bundok ng Gangdong. Doon niya natagpuan ang Guangsong Daniel, isang kayamanang iniwan ng kanilang mga ninuno. Sinasabing doon niya muling natuklasan ang mga lihim na turo ng Gangdong Sect at uminom ng mahiwagang elixir. Para maging isang demonic creature ang isang hayop, kailangan nitong sumipsip ng napakalakas na spiritual energy. At kung may ganoong klaseng enerhiya sa bundok, tiyak, sa mismong lugar na yun nanggaling ito. Naalala niya, kung mabubuhay ako sa laban na ito, hindi lang natin muling maibabalik ang lakas ng ating sekta, baka pati ang mga lihim nitong turo ay maibalik ko rin.
I got so much motherfucking design on right now.